Tara, G. G, G, G. Magkahit tayo ng grasa. Ngayon ang trabaho natin ngayon sa maghapon. Pag hindi tapos, hanggang bukas. Wala munang weldingan. Preparasyon tayo ngayon sa gagawin barko. Maliit lang, maliit. Ah, mga tropa. Kayod-kayod. Oh, yan, senpai. Oh.
Oh, shout out!
Oh, shout out.
Naka-on na.
Oh, ay, si Maron.
Ah, oo, naka-on.
Jerry. Mga tropa. Magkakayod kami ng
Ano yung barko?
ayun yung barko. Tropical Kagayaki. Punta ka doon para makakita ka ng video ba?
Yan yung pinaghirapan ninyo. Hindi nakikita yung pinaghirapan ko eh.
Punta ka doon. Yan oh. Tingnan mo yun, sabihin mo yung pinaghirapan mo. Oh. Ayun yung pinaghirapan ng senpai.
Tingnan nyo.
Oh, tingnan nyo. Oh.
Naka-on na yan.
<laughs> Oh, shout out, oh, shout out.
Guys.
Oh, shout out, shout out.
Shout out ko yung asawa ko.
Ayun oh.
Malapit na tayo yumaman, pera na lang kulang.
Aha. <laughs>
Yun lang. Barko na lang.
Tara, G, G, G. Saan tayo magsunog? Kuha tayo ng drum. Para sa paglalagay natin ng grasa. Masarap.
Ah, siyong ka.
Ah,
<laughs> Umutay. Yama chang. Kaya mo. YouTube oh. Kore mo, kore. Eh! <laughs> Ako'y na.